Isang magandang hapon para sa ating lahat mga kalapatids. Welcome back to my channel, Smoogzz Pigeon TV. And for today's video is i-update ko kayo mga kalapatids dahil pumisa na yung itlog ni na Dixie at ni Bulacan Finisher doon sa pugad ni MSB. Gusto nyo akong samahan para i-check natin? Let's go! And ito mga kalapatids yung shell nung itlog ni na Bulacan Finisher natin at ni Dixie mga kalapatids. Nandito yan sa pugad ni na MSB natin. Yan. Nilagyan ko muna ng harang mga kalapatids para hindi agawan nila ng pagkain dito, ano. Yan, sineparate muna natin para hindi sila masaluhan. I-check natin mga kalapatids yung inakay. Papakita ko sa inyo. Dalawa na siya. Chinek ko siya. Ito mga kalapatids yung inakay. Ayan. Dalawa na ito mga kalapatids. Ayan. Kaninang umaga bago ako umalis kasi may pinuntahan tayo, isa pa lang ang pisa dito. Tapos nung balik ko nung hapon, yan, ito na. Dalawa na sila mga kalapatids. Tapos i-update ko rin kayo mga kalapatids dahil nangitlog na rin ulit sina Bulacan Finisher natin at si Dixie mga kalapatids. Second clutch nila yon. Ito yung first clutch, nakapisa na dito kina MSB. Yan. And dito kina Metro, yan. Itlog pa rin mga kalapatids, hindi pa namimisa. I-update ko rin kayo dyan pag namisa na yan mga kalapatids. Check natin yung itlog ni na Bulacan Finisher. Let's go. Ito mga kalapatids yung itlog ni na Bulacan Finisher sa ni Dixie. Ayan. Si Dixie po nakaupo ngayon. Hindi makita. Medyo madilim-dilim na dito mga kalapatids. Ayan, check natin. Ito mga kalapatids, check natin. Ayan. Nakikita nyo ba mga kalapatids yan o dalawa? Saka na natin hawakan.
Isang araw initlog ito mga kalapatids. Nakalimutan ko ng date kasi sinulat ko naman. Yan, papakita ko na lang sa inyo ano. Ipopost ko na lang dyan sa screen mga kalapatids. Ayan si Bulacan Finisher. And dito mga kalapatids, kinasargo yan, malaki na yung inakay mga kalapatids. Ayan. Malaki na. Ayan, malaki na mga kalapatids oh. Malapit na to 15 days na to bukas mga kalapatids. Ayan, bali 14 days siya ngayon. Ayan. And kitang kita na mga kalapatids yung puti niya sa pakpak ano. Sa umaga ko na lang ipapakita sa inyo yan mga kalapatids dahil medyo masalimsim na dito, medyo madilim-dilim na. At late na nga tayo nakapag-vlog ngayon. And dito sa baba naman kay SPPA, update ko rin kayo mga kalapatids. Ayan. Si SPPA po naka upo ngayon. Ayan. Hindi pa rin namimisa yung kanilang itlog mga kalapatids. Ayan, may isa tayong ibon dun sa labas. Ayan, hindi pa pumapasok. Ayan oh. And nag-training nga tayo kanina mga kalapatids ng ating ibon. Ang kinarga natin kagabi is si Pasaway saka si MSB. Ngayon, kaya lang si MSB is napisa na yung kanilang itlog. Baka hindi na natin may karga si MSB sa sunod mga kalapatids. Next basketing natin is Mansalay Oriental Mindoro na mga kalapatids. Baka si Pasaway na lang ang ikarga natin. Yan. Ito si Pasaway mga kalapatids. Ayan. Kwinarantin muna natin kasi may parang may one eye cold mga kalapatids. Ayan. Agapan agad natin mga kalapatids, pagagalingin agad natin. Tapos para may load natin siya para may karga pa natin siya sa Miyerkules mga kalapatids. Yan. And pasensya na rin pala mga kalapatids dahil sobrang tagal nating walang upload. Medyo busy po tayo ngayon. Dahil dun sa trabaho ko ngayon is gabi na ako nakakauwi. Tapos kanina is may pinuntahan tayo. And salamat mga kalapatids sa pagsama sa akin sa araw na ito. At kung nagustuhan mo ang video ito is huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit yung bell button para updated ka sa mga susunod pa natin videos. At keep safe. Ingat.
And magsha-shoutout muna tayo mga kalapatids. Nandito tayo sa loob ng kwarto dahil madilim na po sa labas. Dito na lang tayo nag-shoutout ano. Shoutout po kay Sir Marinduqueño ako. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay Danao Loop TV. Yan, from Mayorga Leyte. Shoutout sa iyo sir. And pakisupport mga kalapatids ng kanyang channel. And shoutout din po sa club ng CPFR. Lalo na kay Christian De Los Reyes. Yan, shoutout sa iyo sir at sa mga officer mo dyan, shoutout po. At shoutout din kay Jades Unvlog. Yan, congrats po sa iyo ma'am. Naka 1,000 subscriber ka na. Sana all naka 1,000 na. <laughs> And shoutout din po kay Sir Mangyan. Yan. Shoutout din po kay Baste Pigeon Sports. Pakisupport din po ng kanyang channel mga kalapatids. And shoutout din po kay Snipe TV. Yan, sa mga gustong maglaro dyan. At paki-support lang po ng kanyang channel. Yan. At yun lamang po mga kalapatids. Salamat.